Sa pag ano, para yung- dapat pati na kayo.
Pag ano?
Diba? Hindi na kayo nagpapahiram-hiram ng cellphone.
<laughs> Hindi na ako magpapa... Sige.
Tapos si mama nag tapos si mama si mama nang papahiramin mo lang ng cellphone.
Hindi na ako magpapairam ha. Hindi na ako magpapairam ng cellphone. Ah, hindi ka nahiram.
Eh, Sabi niya kagahapon, nak, nak. Sabi niya kahapon, siya ang hahawak ng cellphone niya kasi may ginagawa ko. Anong ginawa niya? Iniwan niya yung cellphone doon. Saan siya nagpunta?
Nag-inom.
O, sino may kasalanan?
Siya.
Bakit siya may kasalanan?
Siyempre, nag-inom siya eh.
Tapos, anong ginawa niya sa akin?
Inaway. Pag, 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 pag nasumbong kita kay Lola Loli, patay ka talaga. Susumbong kita kay Kuya Yan yan. Alam mo dyan, alam mo naman si Lola Loli, hindi mo binibilhan ng gamot.
Hmm?
Siyempre, Lola, di ba siya? Di ba yun dati?
Tama na.
Ikaw, ikaw, ikaw nag-iintindi kay Lola, kay Lola Loli, tapos hindi mo pa binibilhan mo siya ng gamot. Tapos ngayon, hindi na.
Iyak ako.
Si Kuya, Kuya na lang i- nag-iintindi. Diba?
Nandiyan ka naman eh.
Gusto mo ba na wala na si Lola Lolit?
Ayaw.
Kasama na ni Lola Belina?
Ayaw.
Ang ayaw mo, alagaan mo ng alagaan. Di mo naman pina, pinabayaan yun eh.
Eh, wala pa naman siya dito eh. Eh, wala pa naman.
Dapat, dapat an, andun ka muna para tulungan mo siya pag, pag magaling na siya, di pwede mo papuntahin dito, di ba?
O sige, sasama ako pag uwi nila. Ano? Probinsya. Sagot. Oh, eh sabi mo, alagaan ko. Oh.
Gawin mo muna ang ginagawa ni Mama dito para makapera ka.
Ano ba ginagawa ni mama mo dito?
O kasi sabi ko, magtrabaho ka na na magtrabaho ka na. Ayaw mo pa magtrabaho. Kagaya ni Tito, nagtatrabaho na. Sa trabaho niya, hindi ka pa nagtatrabaho sa trabaho niya kagaya niya. Ikaw may trabaho ka na dati, tapos hindi mo pa ginagawa na yun.
Hindi na ako tinanggap eh.
Kung hindi ka tinanggap, maghanap ka ng mga ano mo ng sa ano sa work mo.
Sa iba.
Sa iba ng work mo. Hindi ka naman nagagawa ng ano eh.
Sorry na po. Ano?
Kay mama ka na mag-sorry, hindi sa akin.
Ikaw nagagalit eh. Oh.
Pati si Bebe, hindi mo inaalagaan. Si Mama, hindi mo inaalagaan.
Sigur sigurado kayo. Sigurado ka, ate.
Ha? Tapos si, si Mama nang mamalo ng mamalo kasi hindi mo na, ma- dapat ikaw na lang ng mamalo sa amin. Di na si Mama. Gusto mo ba na ano, i- gawin mo kaming palimos?
Ah.
Di ba hindi?
Opo.
Kung ayaw mo, di magtrabaho ka nang nang magtrabaho para makapera ka.
Opo.
Maghanap ka ng trabaho.
Opo.
Naiintindihan mo.
Opo. Ang hirap kasi maghanap ng work eh.
Isabihin mo kay kuya, ihanap, ina, hi, ina, iaano naman eh.
Eh si kuya nag-aaral pa si kuya. Oh. Wala mang work si kuya, nag-aaral.
Di pagtapos na, di pa pagtapos na si kuya mag-aral, di hanapan ka ng work.
Oh. Paano ako niya hanapan?
Tapos bigyan mo ng work, ng, sa ano niya. Para, para, para hindi tayo mag, magutom dito.
Opo.
Palagi na lang bili ng bilis ni mama ng ano dito eh, ng pa- mabilihan. Tapos si ate siya naman may tinda. Tapos si, ko- si mama di nag-aabot. Di na, dapat ikaw na lang palagi mag-aabot.
Panindan nila, tapos ako magbibigay.